Yung mga gulay lovers dyan, tara samahan nyo akong magluto ng gulay dinengdeng. Ito guys, yung lulutuin nating mga gulay o ang tawag namin dito ay dadag, munggo sa Tagalog. Ito naman yung alukon, sigarilyas at parda. Parda rin ba ang tawag nyo dito guys? Una, isalang na natin yung kaserola. Ilagay na natin yung sahog na inihaw na bangus. Tapos lagyan na natin ng mga sangkap na sibuyas, saka luya. Lagyan din natin ng kamatis at yung kamote. Saka nating takpan hanggang sa maluto na yung kamote. Ito ay lutong Ilocano. Ayan, takpan na natin hanggang sa lumambot yung kamote. Pagka malambot na, timplahan na natin guys ng asin saka seasoning granules. Siguro nagtataka kayo guys kung bakit hindi ko linagyan ng bagoong. Imbis na bagoong sana asin at yung seasoning granules lang ang linagay ko. Kasi nga mataas na naman ang uric acid natin, kaya iwas-iwas muna sa mga bagoong. Pagtiyagaan muna natin itong asin guys. Total, masarap naman kahit wala siyang bagoong. Nasa nagluluto na lang yan guys kung paano natin pasarapin ang ating linuluto. Ayan, tanggalin muna natin yung sahog niya guys. I-set aside muna natin para hindi siya madurog. Saka natin ilagay yung dadag o munggo. At saka natin takpan ulit hanggang sa lumambot na yung gulay na dadag. Guys, nakapag-subscribe ka na ba sa aking YouTube channel na Estrella Vlog? Kung hindi pa, mag-subscribe ka na para ma-updated ka palagi sa aking mga ina-upload. At kung nagustuhan mo naman ang aking video, paki-like and share mo na rin para makita rin ng iba. Ayan guys, linagay ko na rin yung sigarilyas saka yung parda. Saka nating isunod yung alukon. Itong alukon guys, madali lang lutuin ito. Mas mabilis siyang maluto. Ayan. Sana guys, may natutunan na naman kayo sa binahagi kong video. Salamat sa panonood. At huwag sana kayong magsasawang manood sa mga ina-upload ko. Thank you for watching again guys. And God bless everyone. See you again on my next video. Bye-bye.